Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon po ay mangingisda. Maaga po tayo ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay five thirty na po ng umaga. Muli samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure dito sa dagat. Magdala-dala ulit tayo. May dala tayong lambat dito. Diyan po tayo sa gilid-gilid dito sa may starlight. Dahil high tide na po ngayon. Ang gagawin natin, sa dibdib na lang po natin ilalagay yung ating pang video para makita natin ng malinaw yung ating mga mahuhuli. Isa po ulit natin ngayon. So umpisa na po natin. Dito tayo sa dulo mag-umpisa. Yung ating lagayan. Oh, may tali pa pala dito. Lagyan muna natin yan sa gilid para maumpisa na natin magdala dahil high tide na po. Tumaas na po yung tubig. Sana ay marami rin tayong mahuli na pwedeng pang-ulam. Kahit anong isda, basta meron. <laughs> Hmm. Medyo madilim pa po. Yan, dito tayo mag-umpisa. Good morning po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong pag-asa na naman. Dito tayo sa may kabila pala. Dito tayo sa may ano natin. Kasi madalas dito tayo nakakahuli. Sa unang hagis. Try natin dito. Yun. Unang hagis. Pababain lang natin. Ayun, may nagtalunan na. Ayun. Daming salinyasi. Nagtalunan na sila. Uy, mukhang marami itong unang hagis ah. Mukhang marami ito. Sana nga. Aba, ang bilis mag low tide na oh. O bumaba na po yung tubig. Medyo madilim kasi ngayon. Mamaya iset up natin yung ating pang video. Medyo madilim pala yung camera natin. Palinawin natin. Ano kaya yung mga ito? Mga kabanak pala. Mga naglalarong banak. Mm, sumabit pa. Oh, ang dami oh. Uh, mga good size na banak pala to.
Yeah. Oh, ang daming banak. Ay no, sarap dito papaksiw. Tsaka mga salinyasi. Mm. Yan. So iwagwag na lang po natin ito. Ito ang ating lagayan. Ayos ko lang itong ating pang video para maliwanag. Yun, ayos na. Medyo pinaliwanag natin para makita natin yung mga nahuhuli natin. Ayun o, puro good size na banak. Masarap yung pampaksiw. Yung mga ganyang klase oh. Mm. Ay, pumunta pa doon. Mabiyayang araw sa unang hagis. <laughs> May mga sapsap pa na maliliit. Ayun, tanggal. Lagay na natin sa ating lagayan. Hmm. Paksiw kayo ngayon. <laughs> Paksiw. Ayan. Sarap. Ganyan kabiyaya dito sa dagat. Manghuli ka lang ng isda, magdala ka, pwede ka makahuli ng pang-ulam-ulam. Ito po. Ayan. Balik natin yung ibang maliliit. Ayun, sapsap. Ito, maliit pa ito. Tsaka ito. Hmm. Yes, sa unang hagis, meron agad. Hmm. Ay, ito pa pala, nasa ilalim. <laughs> Yan, dyan muna kayo. Dala ulit tayo. Dito naman tayo sa kabila. Malapit dun sa may bangka. Ay, may mga namimingwit na dun, oh. Maaga sila. So, try pa natin dito. Dito naman sa kabilang bangir. Mga dito maka-jackpot tayo. Let's go. Ayun oh, lutangan. Akala ko ambon. Yung pala, lutangan yung isda dito. May sira na rin pala yung ating lambat oh. Ayos yan. Oh, sumabit. Sumabit man.
Pero sana may huli pa rin. Kahit pang ulam lang. <laughs> Kahit pang ulam. Ay, meron! Malakas to, meron! Oh, lakas! Ano ito mga to? Lakas! Ay, tilapia! May tilapia, oo, lalaking tilapia. <laughs> Lalaking tilapia lakay. May banak pa. Oh. <laughs> Ayan oh. Oh, may banak pa oh. Oh, laki. May sapsap pa. Ah, wen. Wen, wen. Yun, dumating po si Lakay Brian. Magpapandaw rin siya ng Dragon Trap. Mamaya po i-vlog natin. Panoorin na lang natin sa ating mga susunod na video. Yun, laking banak. Mm. Ay, banak. <laughs> Tilapia pala. Banak tuloy. Ito yung malaki. Malalaking tilapia ito. Sarap oh. Hmm. Ito banak naman to. Mm. Wow. <laughs> Pinakamalaking banak. May mga sapsap din po, ayan oh. Ito ang sapsap. Mm. Sapsap. Oh. Sarap nito. Ito maliliit na sapsap, balik natin. Ayan oh. Sumabit pa yan. Yung ating paglalambat. Ito pa oh. Laki. Kala ko mga bangus. Grabe, ang tibay ng mga tilapia dito. Sobrang alat dyan sa spot na yun, pero nabubuhay pa rin sila. Hmm. Grabe kalaking tilapia nito oh. Oh. Lapad. Mm. Yan po yung mga naligaw. Galing po yan sa ilog. Napunta dyan sa dagat. High tide po ngayon oh. Pero kayang-kaya nila yung tubig. Yan, hagis pa tayo. Yung iba nating hagis talagang wala. Mm, sira pa yung lambat natin. Dito kaya. Try natin dito guys. Ano, may mga naglalaro dito. Yun. Sana nadali.
Ang ganda pa naman ng pagkaka-high tide ngayon, no? Medyo malalim, pero medyo late tayo nakapunta na. Ayun, may malalaki na naman. Ano kaya itong malalaki na to? Mukhang malalakas ah. Dahan-dahanin natin. Ayun, may mga bangus. Bangus ba to? Oh, bangus. May mga bangus siya oh. May bangus, may bangus. Ayun oh. Ah! Sumabit pa. Dalawa, dalawang bangus to. Sumabit man. Tanggalin ko lang guys. Magbasa na tayo. Sumabit eh. Ayun. Tanggal. Ah. Yan, buhatin na natin. May bangus po dito. Yun oh. <laughs> Bangus. Uy, may kitang pa. Tsaka mga sapsap oh. Wow. Thank you Lord. Kunin lang natin, lagayin natin. Yun. Hmm? Tanggal na yung ating mga nahuli oh. Whew, unahin natin dito sa dulo. Nasa baba naman lahat sila. Diba? May nahuli tayong bangus. <laughs> Jackpot. Mga naglalaro dyan sa gilid. Dalawang bangus, isang good size, tsaka isang malaki. Hmm, nandito lang sa gilid lahat sila. Ito yung kitang oh. Minsan grupo yung nachitsyempuhan natin nito. Minsan naman pa isa-isa lang, gaya ngayon pa isa-isa lang. Ito yung malaki. Malaking bangus. Mm. Yan oh. Ito naman mga ano to, sapsap. Sapsap tsaka tilapia. Mhm. Tanggal na. Pumunta lang sa loob. <laughs> Ayan oh, sapsap tsaka tilapia oh. Balik natin yung tilapia maliliit. Pero itong bangus, kunin natin yan. Oh, bangus. <laughs> Thank you Lord. Ito yung mas malaki pa oh. Mm. Thank you Lord sa bangus. Tapos yung ating kitang. Mm. Oops. Malakas pa. Kunin rin natin yung ibang ano, sapsap. Yung ibang maliliit, balik natin. Yan, ganyang kabiyaya dito. <laughs> Hmm. Yan.
Hmm, hagis pa. Hagis lang ng hagis, nakakarami na tayo. Yan, try naman natin dito sa malapit sa lagusan. Dito oh. Minsan dito tayo nakakajackpot eh. Ng kumpulan na bangus. Try natin dito. Layuan na lang natin. Yun. Hatakin natin dito banda. Kasi may nangihigop dyan. Ah, walang nahuli. Wala nga. Hmm, nasira man lambat natin. Sira na. Oh, lumuwag na. So ilang hagis na lang. Sira na rin yung ating lambat. Oh, may sira na. Sayang. Sarap sana maghagis. Kaso nasira. Ayun, ang dami nagtatalunan. Ayun, may isda. Anong isda to? Ayun, may tilapia. Laki. Oh. Oh, ang laki. Tilapia tsaka mga katang. Oh, ang dami. Sira pa ang lambat natin yan. Oh. Tilapia at katang. <laughs> Oh, ang dami. <laughs> Grupo, grupo. Wow. Oh. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> Kitang. Thank you, thank you. Yes. Kunin lang natin ang ating lagayan. Yan. Mm. Ang dami nating nahuli. <laughs> Ang kinuha ko lang yung lagayan natin. Mm. Yung itsura ng kitang, oh. Mm. Tilapiyang malaki. Ayan. Lagayan natin dito. Grabe siya. Thank you, Lord, sa mabiyayang araw. Uy, ito yung malakas na tilapia. Oo, gustong manampal. Oo. Yan. Laki, oh. Wow. Lalaki ng tilapia. Ito pa ang katang o kitang.
Yun oh. <laughs> Ang sasarap nito. Mm. Sarap manghuli. Ang dami nating huli ngayon. Jackpot na naman. Hmm? Sobrang dami. Yan. Mm. Katang. Yan oh, may batik-batik oh. Sarap niyan. Mamahalin po yan sa palengke o mahal. So, hagis pa tayo isang beses pa. Para masama na natin sila kay Brian dun sa kabila. Hagis pa tayo banda dito. Last hagis po tayo. Yung iba nating hagis, zero po. Yung iba may mga jackpot talaga. Tiyempuhan lang din talaga. Kaya tayo mag-try dito para hindi tabog. Try natin dito. Sira na talaga yung lambat natin. Ayun. Last hagis. Sana makahuli pa. Nakalagpas din tayo ng sampu. Yung iba talaga walang huli. Yung iba naman pag-ahagis natin guys, hindi rin natin naisasama sa video natin. Kasi zero. Para hindi rin po sobrang haba. Hindi rin kayo mainip pagka walang huli. Kadalasan ang sinasama natin yung may mga huli na. Meron kayo sa huling hagis. Wala na, maliliit na po ito. Ano? Maliliit na. Hmm. Maliliit na isda na po ito. Yes! Tanggalin na lang natin to tapos okay na tayo, goods na. Hmm. Para maayos din natin yung lambat pagka uwi natin. Hmm. Yun oh. Yun. Hmm, sira yung lambat natin oh. Ang daming nawakwak. Tayuin natin to pag uwi. So let's go. Yan. Whew. Marami-rami na rin pong pang-ulam ito. <laughs> Oh, ang dami oh. Siguro nasa limang kilo yung nahuli natin. May bangus, banak, tilapia, mga kitang. Ito po. Hmm. Di na natin ibubuhos. Okay na yan. Para hindi tayo mahirapan magbalik. Yan. Hmm, lalaki. Ang lalaki. Hmm. Hmm. Thank you Lord. So tulungan ko lang po sila kay Brian magpandaw ng kanyang dragon trap bago tayo umuwi. Ang dami.
Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Ngayon naman ay magluto tayo, magsigang po tayo na kitang. Nakapag-iwan na rin tayo ng ating mga ingredients. Yan. Tapos nakapagsalang na tayo dito ng tubig sa ating kaserola. Pakuluan muna natin yung ating kamatis, sibuyas, tsaka luya. Ayan. Ayan. Tapos ang panahon natin ngayon, no? Sumama na naman po. Ayan. Nagbabadya na naman ang malakas na ulan. Hmm. Kuha tayo ang talbos ng kamote. Ayan. Dito na po tayo. Kuha lang tayo ng panghalo natin. Ayan. Sarap nito at sariwa. So, ang dami pa dito. Talbos ng kamote. Ayan, oh. Sarap. Panghalo sa isda. Biyaya, may mga tanim tayong ganito na pwede mong kuhanan. Mm. Ngayon po ay palagi nang naulan. Ayos na po, nakakuha na tayo ng ating panghalo. Hmm. Tapos kuha rin tayo ng sitaw. Konti lang. Panghalo lang. Ayan, oh. Hmm. Merong sitaw dito. Ayan, oh. Ito po ay kila Lau Panyang, kila Boss. Pwede naman po manguha dito. Hmm. Yun, nakakuha na po tayo ng kaunting sitaw. Tsaka talbos ng kamote. Yan. Panghalo lang naman po ang ating ginawa. Hindi tayo masyadong kumuha ng marami. Ito na po yung ating sitaw na panghalo. Ayan. Tsaka ang ating talbos ng kamote. Hmm. Kuluan na po yung ating pinapakuluan. Lagyan na po natin yung ating isda. Hmm. Yan. Tapos sasabay ko na rin po yung ating sitaw. Dahil medyo matigas-tigas ito. Tsaka mabilis po maluto yung ating isda. Hmm. Pakuluan lang natin yan saglit sa mahinang apoy.
Yun, kuluan na po. Ilagay na natin ating siling berde. Tapos maglagay na rin tayo ng asin. Pampaalat. Sarap na naman ang ating ulaman. Tapos maglagay na rin tayo ng sinigang mix. Sinigang sa sampalok. Ayan. Ilagay na po natin yung ating huling ingredients, ang talbos ng kamote. Ayan. Hmm. Sarap na naman ang ating ulam. Sinigang. Tamang-tama at ngayon po ay naulan na naman. Masarap humigop ng sabaw. Hmm. Hmm. Isang kulo pa po yan sa mahinang apoy. Maya-maya kain na rin po tayo. Hmm. Ngayon po, luto na yung ating sinigang. Kain na po tayo. Ayan. Sarap. Ngayon po ay kain na tayo bago tayo maglinis ng katawan. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na may magbigay sa aking physical ng pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo po sila sa araw-araw. Especially sa bagyo na sa Pilipinas, ingatan niyo po ang bawat isa po. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Yun. Ingat po tayong lahat. Especially sa Pilipinas. Kasalukuyang may bagyo. Hmm. Walang tigil na ulan kahit doon po sa bahay. May mga parte na binabaha. Hmm. Kain po tayo. Unang higop para sa inyo. Wow, sarap. Dito naman po ay walang masyadong bagyo. Pero madalas na ulan po. Hmm. Wow. Sarap ng kitang. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta, especially sa mga viewers natin, sa mga silent viewers, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po. Hmm. Ayos. Hmm. Kitang. Ang sarap talaga itong isda na to. Yung ibang isda pala ay tinabi natin, yung iba pinamigay natin sa mga kaibigan. Hmm. Sarap. Grabe, sarap ng kitang. Hmm.
Yung niluto pala natin ay ulam na po namin ng maghapon. Hmm. Sarap. Wow. Hindi na po tayo nabili ng isda. Nanguhuli na lang tayo, nagdadala. Ini-stock natin yung iba. Kasi sari-sari naman pong isda ang nahuli natin. May bangus, yan, kitang, banak, at kung ano-ano pang isda. Mm. Mm. Huwag tayo sabaw. Mm. Sariwang isda at gulay. Hmm. Nagsama.